Ayan guys, ah, kita nyo ba yung pusa ko na yan? Oh? Nag-aabang yan eh. Tingnan nyo ha. Ming Ming! Hmm. Tara na. Dito na ako. Halika ka na. Parang ano dun? Tara na. Hoy. Halika na. Di na eh. Bilis na. Hmm. Hmm. Hintay mo ako talaga doon? Ha? Hmm.
Mag-isip kami sa kabilawan.
Hmm. Pasok na dyan.
Nung nandiyan ako sa kabilawan, ani, mag ano, nag-ano da, way ako
Hmm. Hmm.
Ano lang da ah. Try mo ah.
Hmm. Hmm. Pasok na.
O, basta wag mo, hindi mo lang ako pag, oo, hindi mo lang ako pag,
Hmm. Yan guys, ah, hinihintay niya ako lagi ito sa may kanto niyan eh.
ini, oo.
Oh.
Kung, kamusta nung, may, kaambalan mo may ano, daan ako nung, may sadya, may ano, yung ano tawag dyan?
Ano? Ha? Oh, ito na.
May,
Oo.
oo. Mm. Kukuhay ka pangalungkat ako kay Big White ako ti ano, ti nasiplatan ko pangaran mo.
Hmm.
Try mo ah.
Sige, ba nag-ano ka ng pagkain mo?
Pero why mo? Mm.